Kasi pinapakain ko ito.
Oh, pailan na yan?
Tatlo.
O, patatlo na. O, mababait naman paliguan ng mga ampon, mga loves.
May apat pa.
May apat pa siyang paliliguan plus yung amin pa nauna na kanina yung tatlong sweet so. Sus, Mariosep. Oh, kaya ampon pa. At nang hindi na talaga makahinga pag linggo. Diyos ko po mga loves. Sakripisyo. Ay may aampon naman, nakakahiya naman na ibigay na gayaan ang itsurahin. Mapurga pa nga kami niyan.
Ito mamaya, mga loves, kaya nililiguan na.
Pupurgahin mga loves, kaya nililiguan. At ako'y bumili ng pamurga sa mga yan. Kasama na yung mga sweet so, yung nangak na sweet so. Ayan, oh, ayan. Yan ay pangatlo pa lamang. Oh, ilan pa?
Apat. May apat pa.
Oh, may apat pa daw. May apat pa siyang paliliguan.
Pera yung sa amin.
Oh, pera pa yung sa amin. Inay ko po. Ayan mga loves, at malinis na ang mga ampon. Ayun, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Ay, tama baga. O, kumpleto. Oh. Ayan mga loves ang mga ampon. Oh, malilinis na. Mamaya, kaya pinaliguan, ay pupurgahin sila. Ayan oh, naghaharot-harot man silang magkakapatid. Ayan oh. Nakakatuwa din at nabuhay man lahat ang pitong anak ni Sticky. Ang problema, kami naman ay nakakaawa pa paano namin bubuhayin sila. Ngayon, kaya-kaya pa yung pakainin dahil maliliit pa. Ay, pero kapag kayan ay mga kasing lalaki na ng mga aso ko, tingnan nyo nga mga loves oh. Oh. Ay, hindi ko na alam kung papag-anuhin pa namin yan. Oh. Ay, may umaampon. Sabi ko ay, pag naman maayos na ang mga pangangatawan at nakakahiya mang ipamigay, pagka ganito pa oh. Mga palnit-palnit pa ang mga balahibo mga loves kasi nagkagalis nga yung mga yan. Oh. Oh, ayan oh. Oh, di ba? Wala siya lang balahibo. Ayan mga loves, ang kanilang ano, ayun nasa ilalim at may nalaglag na pagkain si Banjo. Akala ay may laman pa. Naunahan naman ng ibang tuta. Oh, ayan mga loves, ang aming mga ampon, bagong ligo.